Baka pwedeng paligayahin mo rin ako. Huwag kang mag-alala, wala makakaalam dito sa opisina. Tsaka, ako na bahala sa increase tsaka promotion mo.
Pero sir, may asawa na po kayo, di ba?
Alam mo, yung misis ko na yun, losyang na yun. Di na ako ginaganahan dun. Di tulad mo. Batang-bata. Sariwa.
Mahal? Mahal, mamaya ka na mag-cellphone. Magpainit muna tayo.
Mahal, pwede ba? Pagod ako eh. Bukas na lang.
Ngayon ko gusto eh. Sige na.
Mahal, ano ba? Tingnan mo nga yung sarili mo. Mag-ayos ka kaya muna. Nakakahiya, makita ng ibang tao, sabihin nila, losyang na yung misis ko.
Ang sakit mo naman magsalita. Parang di kita asawa.
Bakit hindi ba totoo yung sinasabi ko? Tingnan mo yung sarili mo, ang taba-taba mo na. Hindi mo inaalagaan yung sarili mo. Hindi na siya nakakatuwa, nakakasawa na siya.
Grabe ka naman, mahal. Bakit? Sino bang naglilinis dito ng gawaing bahay? Ako tagaluto. Tagalaba. Tagalinis ng lahat.
Yun na nga eh. Nandito ka lang naman sa loob ng bahay, tapos hinayaan mo yung sarili mong maging ganyan. Hindi mo na ako binigyan ng kahihiyan. Paano pag lumabas tayo sa labas, makita nila tayong dalawa?
Kaya ba, ayaw mo na akong galawin? Kasi, nandidiri ka sa akin, ganun ba?
Tulog na lang tayo. Maaga pa trabaho bukas.
O mahal, gising ka na pala. Kain ka muna bago ka pumasok. Naghanda ako.
Malilate na ako. Mamaya na lang pag-uwi ko.
Pero mahal, sayang naman itong niluto ko.
I-ref mo na lang. Baka mapanis pa yan.
Eh mahal, sira nga yung ref natin eh. Katatawag ko lang dun sa gagawa. Gusto mo, ipagbalot na lang kita para baunin mo.
Nako, i-ref mo na lang pagkatapos mo gawa. Ganun lang kasimple. Tumawag ka na pala eh. Sige na, sige na. Malilate na ako.
Ma'am, kayo po ba yung tumawag para magpaayos ng ref?
Ah, oo. Sige, halika. Pasok ka muna.
Sige po, check natin.
Good afternoon po, sir. Pinatawag niyo raw po ako?
Oo eh. Halika nga rito.
Yes, sir. May ipapagawa po ba kayo?
Medyo masakit kasi yung balikat ko eh. Baka pwedeng pahilot muna.
Sige po, sir. Saan po ba masakit?
Dito, dito, dito.
Dito po ba?
Yes. Yun. Yan. Tama, dyan lang. Yan, yan. Alam mo, pwede ka.
Pwede po saan, sir?
Baka pwedeng paligayahin mo rin ako. Huwag kang mag-alala, wala makakaalam dito sa opisina. Tsaka, ako na bahala sa increase tsaka promotion mo.
Pero sir, may asawa na po kayo, di ba?
Alam mo, yung misis ko na yun, losyang na yun. Di na ako ginaganahan dun. Di tulad mo. Batang-bata, sariwa.
Sorry, sir. Hindi po kasi ako ganong klaseng babae.
Ano ba naman? Hindi naman kita huhusgahan eh. Tsaka, baka pwedeng mapagbigyan mo naman ako. Baka nakakalimutan mo. Boss mo pa rin ako rito.
Naku po, sir. Pasensya na po talaga. Pero tanggalin niyo na po ako sa trabaho. Hindi ko po talaga kayang pumatol sa may asawa. Pasensya na po talaga.
Lea, saglit lang! Buisit. Baka uwi na nga lang.
Ma'am, maayos na po yung ref niyo. Pwede na kayo maglagay ng mga pagkain niyo dito.
Naku, kuya. Maraming salamat, ha.
Wala nga naman po yun, ma'am. Basta pag may iba pa kayong papagawa, sabihin niyo lang sa akin. Tawagan niyo lang po ako.
Teka. Paano kung may iba akong gustong ipagawa sa'yo?
Bakit, ma'am? May mga sirang gamit pa po ba kayo?
May tatanong ako sa'yo.
Mukha ba akong losang sa paningin mo?
Ah, hindi po ma'am. Ang ganda niyo pa nga rin po ngayon eh.
Yung totoo, mukha ba akong masarap?
Ah, opo ma'am.
Good. Pwes, ipapatikim ko sa'yo yung sinasabi nilang losyang.
Pagod, sumabay pa talaga yung ulan. Ano naman yan? Parang... Mahal! Di pa ba ayos yung ref? Dito pa yung gamit. Mga pagkain dito. Oo. Malamig naman. Parang kakalagay lang nun ah. Anak ng pucha! Ano to?
Sir!
Anong kagaguhan to, Bill? Nawala lang ako saglit, may iba na nakapatong sa'yo? Tsaka sa pamamahay ko pa?
Sir, pasensya na po kayo. Yung misis niyo po kasi pinilit ako kanina eh.
How dare you, Belle? Talagang siya pa yung pinilit mo? Kababae mong tao, parang wala kang asawa. Disgusting!
O sige, disgusting, di ba? Losyang na ako, di ba? Tama naman eh. Pinilit ko lang siya. Cause you know why? Di ba diring-diri ka na sa akin? Ayaw mo na sa akin, di ba? Pwes ayan, humanap ako ng ibang taong i-appreciate ako. Okay, fine, it's my mistake. Pero hindi ko pagsisisihan ang ginawa kong to because of you. Ang lakas naman ng loob mong magsalita no parang wala kang asawa. Bakit? Malinis ka ba? Bakit? Tinuturing mo ba akong asawa dito? Eh parang alipin mo lang ako dito ah. Anong pinagmamalaki mo? Yung bahay na to? Pwes, isaksak mo sa baga mo. Hayop ka!
Baka nakakalimutan mo. Palamunin lang kita! Kung makapagsalita ka, parang sino ka ah.
For your information, pinagtatrabahuan ko yung mga kinakain ko dito. Kaya ako nagstay dito dahil batugan ka. Binaba ko yung dignidad ko. Para maalagaan ka lang na maayos dito. Wala kang karapatan na pagsabihan ako na palamunin mo ko. Ikaw ang nagmakaawa sa akin na iwan ko yung pamilya ko para magstay sa'yo. Ngayon, sabihin mo sa harapan ko, nalosang ako at nandidiri ka. Sagot! Hindi ka makapagsalita, no? Yung losang na sinasabi mo, may pumatol na ibang tao. Pwes, kung sawa ka na sa akin, mas sawa na akong mamuhay kasama ka.